Wala po ba ay nakakabasa pa?
Yes, ma'am.
Silipin ko po yung tenga niyo, ha? Lola, silipin ko po yung tenga. Hindi po ito masakit, hindi po ito masakit. Hindi po kayo mag-alala. Hindi po ito masakit. Huwag po po. Kabila po. <laughs> Kabila po. Ni Lola, bumalik siya sa pagiging bata.
Mm.
So, <laughs> gagawin natin, tsaka na lang siya sa labas ng booth. Ito-test para na rin kay Lola. Para hindi po siya matakot, okay? So, Lola, narinig niyo po yun, Lola? Narinig niyo po yun? Hindi. Yung siguro sinasabi niyo pong wala. Sumasakto po siya na may naririnig siguro si Lola.
Ah, nagre-response eh.
Opo. Kasi parang, parang reverse psychology po eh. Sinasabi niya po, wala.
Ah, kahit meron.
Pero mukhang meron po.
Oo nga.
Napansin niyo rin po.
Oo.
System.
Wala daw, im- imbis na meron.
Yes. Okay lang po? Okay lang po?
Mm.
Nagulat ako.
Opo, may narinig na po kayo. May narinig na po kayo.
Tumunog eh.
Opo, opo.
<laughs>
Opo. Meron po. Meron pa po talaga.
May narinig.
Basta ito lang malakas sa akin pag pandinig ko, tapos nawala pa.
Opo. Nawala na po.
Ay.
Mm-hmm.
Ito wala na talaga.
Yung kanan, wala na po.
Balik pa ako.
Opo. Pero sa right po tayo nagtetest ngayon, ma'am.
Mm.
Sa right tayo nagtetest. Magugulat po talaga siya kasi. Po ako marinig?
Wala, wala na.
Oh, no. <laughs> Opo.
Wala na akong marinig. Nakakarinig ako medyo pag malakas ang boses.
Opo. Mm-mm.
Hindi ko alam. Kasi ngayon lang naman ako nga nagkakaroon ng edad.
Mm-mm.
Hindi naman ako ganun eh.
Di naman po kayo ganun dati.
Ngayon na lang.
It means meron. May response eh.
Yes po. Kasi dalawang beses po siya umuulit. Tsaka sakto po yung pag... Sabi ko kasi gusto na, gusto ko sana siyang matry ng hearing aid.
Mm.
Para patignan natin kung magre-respond si Lola. Nga lang po medyo nire-reject niya.
Yung mga anak ko.
Oo, medyo nire-reject.
Oo nga. Yan yan ang nangyari.
Oh.
Ito apo ko.
Kasi kung ano yung mindset niya, ma'am, na oo, kahit may naririnig siya, sasabihin niya wala.
Na wala siyang naririnig. Yun po yung nakatatak eh. Oh. Mm-hmm. Pero tapusin natin to, ma'am, kasi
Wala na.
tsatsagain lang po talaga natin ina si Lola. Kasi yung sitwasyon niya po. Opo, opo.
Ito tahimik. Parang tulog.
Yes po. Opo. Tulog po. Gigisingin po natin ulit ha. Okay, lagay po natin ulit po ha. Lalagay natin ulit.
Okay. Pangalawa yung nilalagay natin dito sa likod. Hindi na po natin ma-proceed yung dito sa likod kasi talagang dinaanan na nare-reject niya na.
Ayaw mag-respond.
So ngayon, ma'am, ayusin ko yung hearing aid.